Kasi, kasi nakikita ko dito eh yung kakulangan, yung mga lapses sa sa diyan po sa inyo sa N I A na maaring hindi po gumagawa ng tamang trabaho ang inyong mga tauhan.
Mister Senator, maliwanag po dito na kaya hindi niya natatapos yung project ay dahil kulang po siya sa equipment. Kung ako po ang contractor, ay alam ko naman na may window of construction ka, dapat mag, mag, ah, magdagdag ka ng shifting. Kasi bago...
Sir, sir, ang sabi po ni Sulaik when he was here during the Blue Ribbon uh, Committee hearing, ang problema ay yung kanal. At inadmit nyo ngayon dito.
Ah, no, sir.
Kanal.
Ah,
The, the, sinabi po niya no, ni Sulaik, the, uh, the canal use ang problema.
ah, Mister Senator, ah, totoo pong ginagamit mga farmers natin yung mga kanal during po ng kanilang pagtatanim ng palay. Pero kaya po kami nag-implement ng construction time pagtapos po nilang magtanim. So dapat pagtapos magtanim ng farmer, pa, ng farmer, maglagay ka na ng maraming equipment, magtatlong shifting ka na. Ma, yung, kasi titignan mo po kung paano matatapos. Kung kulang ba, dagdagan mo pa ng equipment. Pero lumalabas po sa report ng N I A, wala po siyang equipment, sir. Hindi na ho kasalanan ng N I A po yan, sir.
So, lumilitaw, wala siyang kakayahan. Kulang siya sa equipment.
Sa equipment. Pero ito po kasi, ay, yes, sir.
Sandali lang. Sandali lang. Okay. So, wala siyang kakayahan, kulang siya sa equipment, kaya nagkaroon ng problema. Then, kung kulang siya sa equipment at wala siyang kakayahan, bakit siya nanalo sa bidding?
Mister Senator, pwede ko po bang, kasi hindi ako masyadong familiar dun sa project, pwede ko bang,
Hindi, sir. Hindi, ito, general question to eh.
sige, sir.
Inadmit mo na. Kaya nga, uh, tinutumbok ko talaga na may problema ang contractor. Eh dito nahuli na kayo. Kulang sa equipment. Galing na po sa inyo yan bilang the administrator of uh, N I A. Kulang sa equipment. Diba? Walang kakayahan. So kung walang kakayahan ang contractor at kulang sa equipment, bakit siya nanalo sa bidding?
Kasi po, inilagay niya sa kanyang, eh, babasahin ko po ulit.
No, no, wag, wag, wag na, sir, sir, wag niyo nang babasahin.
The projects, sige. Inilagay po niya sa kanyang bid, ah, sa bid po na meron siyang mga equipment.
Okay. Exactly. Pero dapat you are doing due diligence. Nag-iimbestiga po kayo.
Yes, pag-inspect po.
Tinitingnan niyo po yung kanilang experience.
Post-qualification.
Bago po sila nag, nakipagkontrata sa inyo, ilan na ho ba yung mga projects na nagawa nila? Kumusta na yung mga projects na ginawa nila? As much as possible, pupunta pa kayo doon mga tao ninyo, pupunta yung kumpanya nila, tatanungin, okay, itong projects na ito, worth ganito, can, can we see your equipments? How many equipments do you have? Pakihilera nga yung mga kagamitan na dyan. Kasi if I were in your situation, I would have done it.
Tama po yan, sir. At in fact, ah, ah, I'm sure, sir, hindi award po ng N I A yan nang hindi sila nagsagawa ng post-qualification.
Oh, did, did you do that? Did your people do that?
Uh,
Kaya, kaya nga, so, exactly.
Pero ang sinasabi ninyo, kulang sila sa equipment. Now, see, hindi nagtutugma po, Mister Administrator, sinasabi mo. Hindi award ng N I A yan kung hindi nila nakita, kung nakita nila kulang sila sa equipment. Eh, ikaw na mismo nagsabi, kulang sila sa equipment, kaya sila terminate yung contract nila.
Ah, Mister Chair, sinabihan po ako ng attorney namin na ito po pala ay ongoing case.
Napakarami po mga projects hindi completed, bayad na, at uh, tinakasan ng contractor o tinerminate dahil sa uh, kapalpakan ng contractor. Mm. Dapat may mga na-blacklist na. Ang nangyari, nakakahiya eh. Imbis na kayo magdidemanda sa mga contractor na hinayupak ng mga contractor na ito, kayo pang dinidemanda. Di ba nakakahiya yun? Di ba? And hindi naman siguro magdidemanda ito mga contractor, maglalakas loob na ididemanda kayo, taga-gobyerno kayo, babanggain nila yung gobyerno with all the resources of the government at didemanda kayo. Siguro talaga meron silang dahilan at meron silang nakita doon the reason kung bakit na-terminate ng unjustifiable yung pagte-terminate. Kaya nga sa Blue Ribbon, para hindi na mapaiksi na tayo dito, magkaalamanan tayo kung sino sasabi sa inyo yung totoo. Okay?
Yes po.
Now, doon sa one hundred million na banggit ko kanina, ito na oh, payment for right of way, okay dyan, completion in works and unpaid claims and damages of completed projects. Ano po itong unpaid claims and damages for one hundred million? Kasama po sa one hundred million?
Sasagot.
Sir, um, um,
Tingnan niyo po under support to operations.
Ah, Mister Chair, ma'am.
Yung one hundred thirty-one million eight hundred seventy-nine thousand.
Chair.
Sir Pedro.
Ah, Ma'am Chair, ah, Senator, may I we request our finance ah, department manager to clarify yung one hundred million.
one hundred thirty-one po. Again, ulitin ko for the nth time, wala akong problema doon sa bayad para sa right of way. Kailangan niya.
Opo, opo.
Di ba? May mga pumapalag, eh kailangan bayaran yung lupa nila.
Opo.
Okay? Kasi maapektuhan, bibilhin nyo, et cetera. Pero dito po sa unpaid claims and damages of completed projects. Kumpleto na, kumpleto na, pero meron pa kayong babayaran na damages? Maliban na lang kung repair to. Pero kung repair to dahil sa bagyo, meron kayo ibang linya doon for repairs.
Ah, yes po, ah, magandang umaga po, Senator po, Tulfo. Yung pong one thirty-one, eight seventy-nine, intended for the payment of right-of-way, completion works, and unpaid claims damages of completed projects. Nakalaan po, sir, ito dun sa mga natapos ng project na kailangan pa din po, sir, silang bayaran dahil may mga damages po.
Tulad ng?
Mayroon po, sir, dito nakalagay na
Breakdown mo na lang yung ano, yung kung magkano sa right of way, kung magkano do sa unclaimed, ano, ganon. I-breakdown mo na lang, iha.
breakdown.
Yes, ma'am. Thank you, Madam Chair. Interested lang po ako. Ano po yung sabi nilang ah, damages? Ano po yun? Ano po yung na-damage?
Ah.
Kasi kung sabihin mo ng damage sa bagyo, babalikan kita. Meron akong pang buwelta sa iyo dyan dahil meron kayo para sa repair and maintenance. Kaya wag mo nang gamitin yun. Inunahan na kita, tinutulungan na kita rito. Di ba? At least matulungin po ako, no? Pero meron po mga projects kasi na hindi pa po gawa o inabandona na.
Bibigyan po namin.
And yet, humingi na po tayo ng budget for operations.
Ah,
Mamaya sabihin ko po sa inyo, ilan-ilan mga lugar na dapat ninyo puntahan at magsubmit kayo sa amin ng dokumento pertaining to that because meron po akong triple A one source. Triple A na po ha, hindi po one- A one. Triple A source na napakarami po mga proyekto, especially dyan sa Northern Samar. Uh, saan pa ba itong mga lugar na ito? Um, na sa Mindanao, Region uh, six A, Region four A, Region six and Region four A, na meron kayong mga pumping, solar pumping station na hindi pa tapos, hindi pa constructed, and yet binubuhusan niyo na po ng para sa maintenance.
That's why uh, I told you when we started this hearing na yung report nyo masyadong uh, vague. Dapat dinitalye nyo isa-isa, especially the projects. Hindi ba sabi ko sa inyo na yung projects, ilista nyo magkano, saan, ano ang ah, ano ano ng level ng completion, ganon. Para makikita ng mga senador, hindi na tayo tinatanong diyan kasi very vague ang report nyo eh. Pinababago ko yung format ng report nila eh.
Madam Chair, ang totoo niyan, meron po kaming de- detailed report po rito, ma'am. Isasubmit po namin.
Bigyan nyo kami ng kapal-kapal na report na hindi. Yung a general report, napakadaling gawin yun eh. Kasi ah, S, overhead, then projects, tapos yung projects, listahin nyo na.
Meron po kami sasubmit.
Ang dali-daling ilagay nyo. Ba't mo pahahanap sa amin sa mga papel na kaya dami-daming ito?
Tadtad po ng korupsyon ang inyong agency.
Ko kanina.
Go ahead po, sir.
Yes, sir. Thank you, sir. Gaya nga po ng nasabi ko po kanina ay ah, ah, under my watch po ay ah, gagawin ko po lahat ng mga kaya ko para talagang ah, i-deliver itong aming hinihinging budget po sa ating mga magsasaka. At ah, ulitin ko po ay ah, ah, again, um, ito pong ah, si- situation ng N I A ngayon ay ah, ah, Ayusin po natin, sir. May, marami na po kaming nagawang mga ah, sistema po. Ah, marami na po kami na-initiate ng mga system sa N I A para po ito ay ma-improve. And ah, ah, sa susunod po na taon, sir, I'm ah, I'm positive po na makakita na po kayo ng um, magandang ah, accomplishment po ng ahensya namin. Maraming salamat po.
And last, sige po, i-defer ko po muna yung approval of the N I A budget until the concerns of this committee have been addressed. Defer po muna hanggang sa satisfy po kami kasi pera po ng taong bayan itong ipaubaya po namin sa inyo, di ba? It's just proper na kailangan ma-account yun na maayos at masiguro na yung perang yun pupunta ho talaga sa mga farmers, pupunta ho talaga sa dapat puntahan at hindi po sa bulsa ng kung sino mga Poncio Pilato, Herodes, Barabas, Estas dyan sa N I A. Okay, sir?